Sa baryo ng San Miguel, may isang lalaki na kilalang kilala ng lahat. Hindi dahil sa kabutihan, hindi rin dahil sa kagalingan, kundi dahil sa hilig niyang magreklamo. Siya si Ador, o sa tawag ng mga tao, Ador Reklamador. Araw-araw, maaga pa lang ay naririnig na sa kanto ang kanyang boses. Ang hirap ng buhay, ang mahal ng bigas. Kapag umulan, ang lakas ng ulan, wala na naman akong malalabhan. Kapag maaraw, ang init, ang hirap lumabas. Wala talagang araw na lilipas na hindi siya magrereklamo. Kahit sa maliit na bagay, may masasabi siya. Minsan, nang bigyan siya ng kapitbahay niyang si Aling Maring ng tinolang manok. Ang sabi niya, "Salamat, pero bakit puro sabaw lang? Wala bang karne?" Napailing na lang si Aling Maring. "Hay naku, Ador, kahit kailan may reklamo ka talaga." Ngumisi lang si Ador. "Eh ganun talaga, Maring. Kung hindi ako magrereklamo, sino pa?" Si Ador ay may maliit na bahay sa gilid ng bukid at maliit na taniman ng gulay. Ngunit dahil sa ugali niyang mareklamo, madalas ay walang gana siyang magtrabaho. Kapag may bagyo, sayang ang tanim ko. Kapag tag-init, ang tigas ng lupa hindi tumutubo. Kapag may ani, kaunti lang, ang hirap kumita. Kaya't hindi rin siya umasenso kahit kailan. Parang laging may kulang kahit may mga biyayang nasa harap na niya. Isang umaga, habang naglalakad siya sa palengke, nakita niya ang matandang si Lolo Mateo, nakasombrero, may tungkod at may maliit na bayong na may laman lang na ilang pirasong saging. Ngunit ang mukha ni Lolo Mateo ay may ngiti. Habang naglalakad siya sa ilalim ng araw, may mga bata pang lumalapit at binabati siya. "Magandang umaga, Lolo." At lagi niyang sagot, "Magandang umaga rin, anak. Salamat sa Diyos sa panibagong araw." Si Ador, na nasa tabi lang, ay napailing. Aba, ang saya-saya naman nitong matandang ito. Wala man lang reklamo sa buhay. Nilapitan niya si Lolo Mateo. "Lolo, gutom ka na siguro. Mainit, ang bigat pa ng dala mo." Ngumiti si Lolo. "Oo, anak, gutom na. Pero salamat, may saging ako." Napataas ang kilay ni Ador. "Saging lang? Eh kung ako iyan, siguradong magrereklamo na ako. Wala bang kanin man lang?" Ngumiti lang si Lolo Mateo at tumingin sa langit. "Ador," sabi niya, "kapag puro reklamo ang laman ng bibig mo, wala nang puwang ang pasasalamat sa puso mo." Natigilan si Ador sa narinig, pero maya-maya, napailing siya ulit. Ha, baka swerte lang si Lolo. Ako kasi malas sa buhay. Lumipas ang mga araw, hindi na niya masyadong inisip ang sinabi ng matanda. Balik ulit sa dating gawain.
Reklamo rito, reklamo roon. Kapag nagising ng maaga, ang ingay ng mga manok. Kapag nahuli ng gising, ang bilis ng oras. Wala na akong nagawa. Kapag may bisita, ang dami kong lilinisin pagkatapos. Kapag walang bisita, ang lungkot, walang dumadalaw. Para bang lahat ng bagay ay may negatibong katumbas sa isip niya. Hanggang isang araw, isang kakaibang umaga ang dumating. Pagmulat ng mga mata ni Ador, napansin niyang madilim ang paligid. Akala niya ay madaling araw pa lang. Pero nang silipin niya sa bintana, maliwanag na. Walang ilaw. Walang tubig sa gripo. Tahimik ang paligid. Ni mga ibon, walang huni. Ay nako, ano na naman ito? Sigaw niya. Pero pagbukas ng bibig niya, wala siyang boses. Nabigla siya. Sinubukan niyang sumigaw ulit, pero puro hangin lang ang lumalabas. Pinisil niya ang lalamunan niya. Walang tunog, parang biglang kinuha ang kanyang boses. Lumabas siya ng bahay. Ang mga kapitbahay ay abala, naglalaba, nagluluto, nagkakatuwaan. Tinangka niyang tumawag kay Aling Maring. "Mar, Mar." Pero walang lumabas. Ngumiti si Maring at kumaway. "Magandang umaga, Ador," sabi nito. Ngunit hindi siya makasagot. Napailing siya at umalis na lang. Habang naglalakad, inis na inis siya sa sarili. Paano ako makakapagreklamo kung wala akong boses? Ngunit sa isip lang niya nasabi iyon. Kinahapunan, dumaan siya sa tindahan ni Mang Jun. Gusto sana niyang bumili ng tinapay. Ngunit nang sabihan siya ni Mang Jun ng presyo, gusto sana niyang magreklamo, ang mahal naman. Ngunit wala pa ring boses. Kaya't napilitan siyang ngumiti at bayaran na lang. Pag-uwi niya, tinapay lang ang kanyang hapunan. Tahimik sa paligid, walang tunog kundi ang ihip ng hangin. Habang kumakain, napansin niya ang mga alon ng palay sa labas ng bintana. Ang ganda pala. Bihira niya itong mapansin noon kasi lagi siyang abala sa pagrereklamo. Ngayon lang niya nakita kung gaano kapayapa ang tanawin ng bukid sa hapon. Kinabukasan, ginising siya ng liwanag mula sa araw. Mainit, pero maganda ang sikat. Wala pa ring tubig, kaya't lumakad siya patungo sa poso sa kabilang kanto. Habang naghihintay sa pila, pinagmamasdan niya ang mga tao. May matatanda, may bata, lahat ay nagbibiruan, nagtutulungan. Kahit mainit, kahit mabigat ang dala, masaya sila. Naisip ni Ador, bakit sila kaya kayang ngumiti?
Ako, kahit may boses dati, puro reklamo ang lumalabas. Pero sila, kahit pagod, may saya pa rin." Nang siya na ang sumahalok ng tubig, napatingala siya. May ibong dumaan, may bitbit na tuyong damo sa tuka, marahil ay para sa pugad nito. Napangiti si Ador. Ni ang ibon, hindi nagrereklamo kahit kailangang lipad ng lipad araw-araw. Doon niya napagtanto kung gaano siya naging mapaghanap. Lagi siyang nakatingin sa kulang, hindi sa kung anong meron siya. Ngayon, kahit walang boses, tila may kapayapaan sa loob niya. Tahimik, pero magaan. Sa mga sumunod na araw, naging tahimik si Ador. Hindi dahil wala siyang gustong sabihin, kundi dahil natutunan niyang makinig. Nakinig siya sa halakhak ng mga bata, sa kwento ni Aling Maring tungkol sa mga apo niya, sa mga ibon na lumilipad sa dapit hapon. At habang pinagmamasdan niya ang araw na lumulubog, pakiramdam niya ay matagal na niyang hindi nadama ang ganitong katahimikan. Hindi niya akalaing ganito pala kaganda ang mundo kapag wala kang reklamo, kapag tanggap mo lang kung ano ang mayroon. Isang gabi, bago matulog, napatingin siya sa langit. Tahimik siyang nagdasal sa isip. "Panginoon, salamat sa araw na ito. Kahit mahirap, kahit kakaiba, salamat." Pagkatapos niyang ipikit ang mga mata, parang may malamig na hangin na dumampi sa kanyang pisngi. At tila may malalim na kapayapaan at ligaya siyang naramdaman sa kanyang puso. Kinabukasan, paggising niya, naramdaman niyang may kakaiba. Paglabas niya ng bahay, may batang lumapit at bumati. "Magandang umaga po, Mang Ador." At saglit siyang natigilan, sapagkat nang sagutin niya, "Magandang umaga rin, iho." May boses na siya. Napatakip siya sa bibig na luha. Sa unang pagkakataon, hindi siya nagsayang ng salita sa reklamo. Sa halip, lumingon siya sa langit at mahina niyang sabi, "Salamat, Panginoon, ibinalik mo ang boses ko." At higit pa roon, simula noon, nagbago si Ador. Kapag umulan, sinasabi niya, "Buti na lang may ulan, matutubigan ang lupa. Kapag maaraw, salamat sa init, matutuyo ang mga nilabhan. Kapag tumaas ang presyo ng isda, ayos lang, marunong pa naman akong magluto ng gulay." Ang mga tao sa baryo ay nagulat. "Si Ador ba iyon?" sabi ni Aling Maring. "Hindi ko akalain, maririnig kong magpasalamat iyan." At nagtawanan sila. Lalo pang kumalat sa baryo ang kwento ni Ador. Hindi na siya tinatawag na Ador Reklamador. Isang tanghali, nakaupo siya sa harap ng kanyang bahay. Hawak niya ang tasa ng kape, pinagmamasdan ang bukid. May dumaan na matandang lalaki, si Lolo Mateo. "Lolo," masayang bati ni Ador. Lumapit si Lolo at ngumiti. "Oh, Ador, "Kamusta ka na?" Ngumiti siya. "Mabuti, Lolo. Salamat sa aral mo noon." "Ah, naaalala mo pa pala yun," sabi ni Lolo Mateo. Tumango si Ador. "Oo. Noon kasi, puro reklamo ako. Pero nung nawala ang boses ko, doon ko lang napagtanto kung gaano karaming biyaya ang tahimik lang na dumadaan sa buhay." Ngumiti si Lolo Mateo at tinapik siya sa balikat. "Anak, tandaan mo, minsan kailangang mawala ang isang bagay para matutunan nating pahalagahan ito." Ngumiti si Ador at tumingin sa langit. Tahimik, payapa, at sa kanyang puso, may mainit na pakiramdam ng pasasalamat. Ang dating mareklamong si Ador ay nawalan ng boses na tila parusa. Ngunit sa katahimikan, natutunan niyang makinig at magpasalamat sa mga simpleng bagay. Nang bumalik ang kanyang boses, kasama nito ang bagong puso. Pusong marunong makakita ng kabutihan kahit sa gitna ng hirap. Kaya sana ay ating tandaan, mas magaan at masaya ang buhay kapag marunong kang magpasalamat. Sa halip na magreklamo sa mga kulang, tumingin ka sa mga biyayang naroon na. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At samahan kami muli sa susunod na kwento.